Hi guys, welcome back to my channel. Ayan, ngayon naman guys ay mag-tutorial naman tayo about sa Facebook page. Yun, saan makikita yung nag-unfollow sa'yo, kung ilan ang counting ng nag-unfollow sa'yo. Ayan, sa mga bago dyan, ayan, pakipanood na lang mga idol. Ayan, step by step ang gagawin natin para malaman nyo kung paano gawin at saan makita.
Ngayon, puntahan natin yung Facebook apps natin. Ayan, pindutin natin yung Facebook apps. Tapos, pindutin nyo yung profile picture nyo. I-click niyo yung See dashboard. Yun, may makikita kayong See dashboard. Ayan, pindutin nyo lang yan. Tapos, i-swipe nyo lang ng pababa mga idol. At may makikita kayong new page guide. New page guide. Ayan, pindutin nyo yung new page guide para mapunta kayo sa page insight. Ayan, pag nakapunta na kayo dyan, pindutin nyo naman yung page insight para ma-view yung lahat ng mga na nandyan sa Facebook page nyo, lahat ng details. Tapos pagkapunta nyo dyan, punta ka sa See details. Ayan yung nasa taas, oh. Ayan, See details, pindutin nyo yan yung nasa taas. Para mapunta kayo doon sa mga nag-unfollow sa'yo. Ayan, hindi makikita yung ano dyan mga idol, yung nag-unfollow na mga tao. Pero yung nag-unfollow sa inyo, makikita nyo dyan. Ayan, meron akong 26 na nag-unfollow sa akin, oh. Counting lang yan mga idol sa mga nag-unfollow sa inyo sa Facebook page.
Ayun, napanood nyo na guys ang aking tutorial step by step about sa FB page. Ayan, sana may natutunan kayo guys sa aking video, sa aking tutorial about sa FB page. Ayan, kung paano makikita ang nag-unfollow. Ayun, talagang ganun guys. Ayan, hindi natin makikita yung sino yung taong nag-unfollow sa atin. Ayan, sinadya yan ni Meta para hindi magkagulo yung Facebook page. Ayan. Salamat ng marami guys. Ayan, sa mga hindi pa naka-follow sa aking page, ayan, pa-follow na lang. At sa aking YouTube channel, Gary Official Vlog, ayan, pa-follow na rin, pa-subscribe na rin mga idol. Ayan, at salamat ng marami. Sana'y may natutunan kayo. God bless!